Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Sinong nakaalala ng ano, ng kung sino yung nanonood ng aking vlog mga ilang buwan, ito yung ginamot ko guys. Dalawang bisis ko na to ginamot. Yan o. Itong niyog na to, tanim ni brother Tindoy Channel. Yan o. Umakyat ako dito. Nabuhos pa sa ibabaw ang lason, yung gamot. Fully recovery na siya guys. Yan o. Yan ang ano niya. Fully recovery. Ayos, may buko na guys oh. Ah, buko na yan kasi yung ano niya, yun yung kasunod. Pero ito may laman man, pero ang kabila ano pa lang, hindi pa siya gaan, ganun ka ano. Ah, mukha lang siyang ano, buko na. Mga ilang araw pa to, mga limang araw o isang linggo pa yan para maging totally buko. Yan guys, ang daming laman oh. Huy. Fully recovery na ang niyog na ginamot ni Host Rickman. Yan, pinagtiyagaan ko talaga. Akyat yan guys. You know. Uh, sa mga nakasubaybay sa akin, alam yan na umakyat ako sa niyog para lang mag-vlog, para gamutin siya. Yan, ang daming laman sa isang ano, sobra sampo. Yun, ito naman tatlo lang yung una. Yun, yung iba may mga may lima, may pito. Kabila, yun oh. Uh, apat lang din pala. Dito may anim. Yun oh. Sakto lang yan kasi pag sobrang dami naman, sobrang liliit. Yan oh, buko. Yan, kaya ako nang hihinayang na, na pag inano to, piniste, ano siya. Kaya ginagamot ko. Sa kabila naman ginamot yun eh, ano, ni brother, yung kabila. Ito ako naman ang nagamot nito. Yun, dalawang bisis ko na to guys ginamot guys. Ayun, mataas na rin oh. Nasa ano na siya, twelve, twelve feet yung ano niya.
Ang taas. twelve ba o fourteen? Ah, pagdating sa bunga, ang galing mamunga. Tanim to ni brother two thousand, hindi ako nagkamali, two thousand fourteen ba? Iyon oh. And guys, thank you for watching guys. Fully recovery na ang ginamot kong niyog. Nagkabuko na. Yun oh. Thank you for watching guys. Bye bye.